Alam mo ba na tuwing Human Rights Day, inaalala natin ang mga lingkod ng IFI, pari, laiko at tagapaglingkod bayan na pinatahimik dahil sa kanilang paninindigan? Ayon sa Hebreo 13:3, alalahanin ninyo ang mga nasa bilangguan na parang kayo'y nabilanggo kasama nila. At ito ang diwa ng ating pakikibaka para sa katotohanan. Marami sa kanila ang inakusahan, dinetini o pinaslang dahil hindi sila umatras sa paglilingkod sa maralita at inaapi. Ang kanilang buhay ay paalala na ang pananampalataya ay hindi lamang pagdarasal, kundi pakikipagkapwa at pagtindig kahit may kapalit na panganib. Kaya tuwing Human Rights Day, tanong sa atin, paano natin pararangalan ang kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng ating sariling gawa? Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI, magsamba, mag-aral, maglingkod.